Hello, mga ka-DannTV Vlog. Ang inyo pong lingkod si Kuya Dan ay minamasdan ko itong si alaga kong si ano, si um, Sophie. Natutulog po siya dyan sa armchair. Tapos, pag siya nahihimbing ng tutulog, nahuhulog siya dyan. Oo, nahuhulog siya minsan. Nagugulat na lang ako. Dahil lumalagapak siya ron. Yan. Ganyan kasi sila eh. Natutulog dyan sa armchair. Buti nga yan, dalawa. Dalawang magkadikit. Ay minsan, minsan dito lang sila. Yan, mag-isa lang yan dyan. So, mas manipis. Ayan. Kahit minsan sa dalawa sila nakaganyan, nahuhulog pa yan. Minsan magugulat ka na lang, hulog siya. Ganyan po talaga mga idol ang pusa. Mas madalas silang matulog kaysa magising. O, tingnan nyo. Kahit naka-ob-ob, tulog siya. Mga antukin sila. Imagine na everyday natutulog sila ng sixteen hours. Kahit paputol-putol, pero nakakabuo sila ng sixteen hours tulog. Sana all, no? Sana mga tayong mga tao makatulog man lang kahit uh, seven to eight hours. Ang inyong lingkod po, hindi na ako nakakatulog ng mga eight hours. six hours lang. Sumasapat na sa akin. Ayan, tulog na naman si alaga kong ano. Oh, antukin. Hmm, tulog siya. Hmm? Diyan siya nakatungtong sa armchair. Hmm.
Nakot ang attention ko kasi kanina muntik na siyang mahulog. Nakapanganyapit lang siya. So, bitin-bitin siya kanina dyan. So, naisip ko po ay uh, i-vlog para ma-share sa inyo ang uh, lagi ko pong sina-shout out na ang pusa po ay antukin. Yan, huwag niyong gagayahin yan. Lasing lang nakakagawa niyan. Natutulog sa mga edge ng mga medyo elevated na um, object like chairs. Yan, mas gusto niya yan. Si Uwo, yung anak niyang pinakamatanda, mana sa kanya. Mahilig magtutulog dyan. Kaya minsan, uh, dito sa stairs namin, pataas, pataas po yan hanggang doon. Pa third floor po yan. Then every ano, mayroon pong ano, mayroon pong ganyan, hawakan pataas, natutulog doon si Uwo. Yung anak ni, ayan, anak niya. So siguro po mga three times nang nahuhulog hanggang dito sa pinakababa. Kaya yun si Uwo ay mayroon fracture. May pilay siya. Hindi siya tumataba. Kahit gaano niya kalakas kumain. Tapos lagi siyang outbalance. So gawa po yun nung lagi siyang natutulog tulad ng nanay niya, tulad niyan, nahulog. Buti ito mababa lang yan kasi chair lang yan. Ay imagine, hanggang mula doon sa second floor, tumutulog siya sa ganyan. Mag-isa pa, parang ganito lang siya. Parang ganito lang. Dito lang siya nahuhulog. Nahuhulog pag siya inaantok na, kung tulog na. O ayan, again, huling sulyap po natin. Tulog siya. Oh. Alright. Actually po, mayroon siyang baby na dalawa. Ano, tatlo.
Si, yung isang nanay, si Charlotte, meron dalawa. So ang, gani-, ang ginawa nilang dalawang nanay, pinagsama nila sa isang higaan. No? Nilagay nila pareho. Then, uh, palitan sila magpadede. Ah, lima, imagine. Pagkatapos niya magpadede doon sa lima, nakasama na yung anak ni Charlotte. Then, si Charlotte naman. So, ganun po ang karakteristik ng pusa. Mapagmahal po sila kahit hindi nila um, anak o kuting. Ayan, maingay sa labas, hindi pa rin siya nagigising. Ayan. Tulog pa rin yan. Gigising po yan kung mandidisturbo siya. Especially po kung mayroon magre-ready ng o mayroon magagalaw sa kitchen ng pagkain. So doon lang po sila gigising. Okay, lalo na po ngayong panahon na medyo malamig na. Lahat po yan, mga naka balandra oh. Ayun, sa ilalim meron. Dito sa may tabi ng studio ko. Ayan, si Parsley. Tulog. Actually, anak pa rin po yan ni ano, nung nakatulog na yon. Oh, ayan. So, again, isang manifest na ang pusa po ay natutulog sa isang araw ng labing dalawa hanggang labing anim na oras. Okay. Ayan, yan naman po lang ang aking maibabahagi o maiseshare mula po sa aking mga alaga. Yan, medyo nagre-relax-relax po tayo dahil po ay rest day. Ang inyo pong lingkod, si Kuya Dan, ay uh, papaalala, baka naman hindi nyo pa ako ka kaibigan o kadikit. Please subscribe. Share ang aking mga binabahaging videos and please like. Alright, hanggang sa muli. Magandang hapon po sa inyong lahat. DannTV Vlog.